Extreme sports ang hinahanap ng marami. Nitong nakaraang buwan ng Agosto, napagbigyan ang mga followers ng extreme sports sa pagganap dito sa Kauswagan sa kauna-unahang Mayor Arnado Downhill Longboarding Festival. Mahigit dalawampung kalahok mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang dumayo dito at nakijam sa iba't ibang kategorya sa nasabing kompetisyon. Nagpa-downhill longboarding ang mga contestants mula sa Barangay Dilabayan at dumaan ito sa Barangay San Isidro. Nagtapos ang kompetisyon sa finish line nito sa Barangay Bagumbayan. Binaybay ng mga extreme sports enthusiasts ang sampung kilometrong downhill road dito na ikinatuwa naman ng maraming residente na nag-abang sa mga kalsada. Ang mga kalahok nagmula pa sa iba't ibang lugar na nagbigay oras at panahon upang makasali sa espesyal na sports competition na ito. Iilan sa kanila ay nagmula sa General Santos City, Cebu City, Davao City, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Iligan City at marami pang iba. Idineklarang kampyonado sa open category ang isang binatilyo na nagmula sa Dumaguete City na si Louis J. Ramirez. Nanalo naman sa master category si Jadi Cuisine at si Marcy Flores Ferrer naman ang naging kampiyon sa women's category. Pinakabatang kalahok naman ang katorse anyos na si Cyrus na sinamahan pa ng kanyang ina mula sa Cagayan de Oro City.
So, my name is Luigi Yankee Ramirez from Dumaguete City, Honob. One year na pud ko kadula sa skate. And there were some people who said nga uh, my skills are use, useful gud kaayo sa downhill gani. Ang adrenaline na gud while you're going down the hill, going fast, overtaking people or kanang what, like, it's fun.
Ano unsay imong observation sa Kauswagan?
It's a very peaceful place. Like, I thought nga it would be crowded. And then mao to, it's very peaceful, especially at night. Ang advice nako, first off, kay your mom is not always gonna support you at first. But once ano, um, your mom sees your achievements uh, sa uh, longboard downhill, like she's gonna start supporting you.
Isang delikadong sports ang downhill longboarding, subalit kinagigiliwan at tanggap ito ng maraming extreme sports enthusiasts. Ayon sa mga organizers, nagiging mainstream na rin ang sports na ito.
In a ten kilometer stretch ni siya, no, three barangays ang coverage ani. Uh, dako kayong suporta diri sa Kauswagan, especially kay Mayor Arnado. So labi na sa iyang mga constituents diri gikan sa P N P, tanan, medics, grabe ka full support, no. So murag overwhelmed kay ko diri.
Bilang co-sponsor ng nasabing event, todo suporta naman ang L G U Kauswagan at nagsama ang mga opisyal at kawani ng munisipyo upang suportahan ang kompetisyon, pati na rin ang iba't ibang sangay ng gobyerno. Para sa K B N Feature Report, ako si Saeed Howie Aljalani, nag-uulat!